So welcome to another Piso WiFi setup. So pag-usapan natin ngayon kung meron ba kayong issue sa Piso WiFi nyo na bigla na lang napuputol yung internet connection. So sa setup na to, napakasimple lang. Ito yung access point ko ng Piso WiFi or ito yung nagbubuga ng WiFi signal. Ito naman is yung I S P modem ko. Ito yung Globe, P L D T or Converge. Basta naka-fiber connectivity siya sa ilalim. Make sure na naka-LAN cable. Yan. Kahit ano, mapa-prepaid or mapa-postpaid, pwede nyo yan gamitin backup sa Piso WiFi nyo. So ito naman yung computer, main computer ng Piso WiFi ko. Ito yung Raspberry Pi. Tapos meron siyang custom board na naka-install sa taas. Naka-install siya yung custom board para mapag-isa ko yung power supply ng Raspberry Pi, coin slot, and yung ilaw niya. Ganun. So ginagamit tayo dito sa simple setup ng U S B to LAN na connection para sa papuntang access point natin. So from I S P, pupunta yung internet dito sa Raspberry Pi natin. Ito yung magpo-provide ng gateway sa mga Piso WiFi users natin. By the way, uh, bago natin, uh, huwag kayong mag-alala, mag-subscribe muna kayo sa Elmershox Networks. So ito, ida-dissect ko lang yung technical. So dito, magiging D H C P siya. Tapos yun, uh, sa setup natin, limited lang yung setup nito na dahil ito. So kung gusto nyo ng multiple access point or gusto nyo dagdagan kasi gusto nyo yung umabot ng signal sa ibang barangay, yun, pwede kayong gumamit ng palitan natin to. So for this setup, ito kasi yung minsan na rason bakit pangit yung internet connectivity natin. Kasi ito, U S B to LAN, pag mainit siya, through time, uh, putol-putol na. So, ganun. So, anong pwede natin gawin dito? So, maintain lang natin. So, meron at tayong tinatawag na ito yung V LAN switch. So, sa V LAN switch, ito yung T P-Link T L S G one oh five E. So, dito ako na yung nag-configure. So, meron siyang limang ports na switch. Pero meron siyang V LAN capability. So, pwede siyang ma-program ito specific LAN one papuntang I S P. Doon sa modem na yon, kukonect natin. So, lahat ng to, i-rewire natin. So, for example, ito, hindi na natin siya irerekta yung Yung modem ng I S P papunta sa Raspberry Pi. Kung di, dadaan na siya ng port one. Kasi yung inassign natin port one. For dito sa configuration, meron tayong tutorial video na nilaunch ko last year. So dito sa port number two, papunta siya ng Raspberry Pi. Okay? Raspberry Pi. So ito namang access point natin, hindi na siya dadaan dito sa U S B. So bubunutin na natin to. Ito. Itatapon na natin to. Ay wait. Magagamit pa rin natin to. Other projects. Pero ito, dito na siya sa port number three ng ano natin, V LAN switch. So kung makikita nyo, meron pa tayong dalawa. Dalawang port available. So pwede pa kayong mag-expand ng another access point sa port four tsaka port five. So yun yung kagandahan pag gumagamit ka ng V LAN switch. Tapos makikita mo rin, ito up to three hundred Mbps lang kasi to, kasi limited lang yung U S B controller ng Raspberry Pi. So yun yung isa sa limitation. Okay? So yun. Yun, maganda. Ganito na lang. Ito, meron pa rin kayong gagawin configuration dito sa Raspberry Pi. I-set up nyo yung V LAN. Set nyo V LAN twenty-two. And ito naman, V LAN eleven, something. So, para magiging common na yung access point. So, for example, meron kayong tatlong access point. Yung customer nyo, palilipat-lipat lang ng pangalan ng access point. The same pa rin yung oras niyang makukuha or the same pa rin yung time pag nakabind ng yung M A C address. Kaya ganun lang siya kasimple. By adding this V LAN switch, mas masimple yung buhay nyo, mas madali siyang i-troubleshoot. Make sure lang na umiilaw to lahat. Hindi siya naka-turn on kasi ano siya eh, demo purposes. So, ganun lang. So, yan. So, masimple na lang. Ganun. So, mag-add ka. Instead of one power supply, magiging dalawa na yung power supply. Power supply sa Raspberry, coin slot, eh, yung twelve volts na sixty amperes. Ito naman power supply sa specific sa V LAN switch. So, mas madali lang to i-troubleshoot kumpara doon sa ito. Kasi pag nagloko to, wala. Mahirap talaga. Magrereklamo na yung customer nyo. Lumipat na pala ng ibang Piso WiFi machine kasi mas mabilis sila doon. So, ganun. Kung gusto nyo pang mag-expand, pwede nyo pang add ng another switch. Not a V LAN switch, but normal switch na. Up to eight So, yun. Para at least make sure naka-access point rin yung mga ganun. So, yan. Ginagamit pala natin dito is Elmershox Networks. So, make sure na naka-fiber yung internet connection nyo papunta sa internet service provider. So, yun. So, that's why hindi na ako gumagamit ng ganito. Gumamit na tayo ng V LAN switch. So, yun lang yung simple na explanation. Sana nagustuhan nyo and huwag kayong mag-alala. Paki-comment naman sa mga problema nyo sa Piso WiFi machine nyo dito. Or tumatanggap rin ako ng consultation. Meron akong number na ilalagay dyan. Pa-GCash na lang kung may mga donation kayo when it comes to ganito. Okay? Maraming salamat and see ya!